Hi guys, so ito nga, nakabili na kami ng ano, ng Thamiya o yung Indian uh, sandwich. Tapos uh, punta kami doon sa bilihan din ng shake, ang paborito naming bibilhin na avocado shake. Mabiyahe pa ulit, mga three minutes siguro biyahe. So malapit na lang, dito lang yan sa area ng aming inuupahan.
Ayaw sumunod.
So ride ulit guys, sa mainit na temperature ng humidity.
Kikipaghilahan yun na.
So yan na, inabot na nga ng tanghali at gutom na dahil kulang ng tao yung ano, sumunod sa amin na group, grupo sa trabaho. Kaya nag-extend ng duty, overtime, tapos inabot na ng alas diyes pasado na to. Dapat nalabas namin is seven o, o hindi kaya eight o'clock. Ah, abutin ng isang oras. Kaya ito nagmamadali na dahil gutom na at antok na rin guys. Punta na kami doon sa bilihan ng shake. Nakaka-refresh kasi guys pag yung ano ng avocado, masarap. So ito yung daan nga dito guys na ano, kunti pa lang yung sasakyan na mga dumadaan, kaya okay na safe din siya ang biyahe. Hindi kagaya dyan sa Pinas na maraming maiinit ang ulo. Kaya mas prepare mag ano dito, mag-ride
Bakal to bakal na eh.
kaysa dyan sa Pinas. Ayan, dito kami doon sa shortcut para mas mabilis ang biyahe at mabilis makarating.
Guhit yun sa loob.
Gamit pa rin dito natin yung GoPro na ano, Hero eleven. Linaw. Ang linaw niya. Di kagaya ng relasyon yung malabo. Liko ulit. Liko ulit. Pagdating namin doon, kainan na. So, ang sarap talaga nito guys na Thamiya. Uh, Indian food siya. May mga gulay. Tapos, beans. Yung beans niya, inano, giniling. Tapos, uh, binilog-bilog siya. Tapos, uh, prinito sa kilinagay dyan. May itlog din nakasama. May french fries. May gulay na fresh gulay. Yung, ang tawag nito?
Yun lang, yun lang, yun na. Basta fresh <laughs> gulay. Repolyo pala, repolyo.
Ha?
Tapos may isa pang kulay green, hindi ko na ano kung ano yun. Pero masarap siya guys. So nandito na kami, nakarating na nga dito sa bilihan ng shake. Shake, shake mo. Yan guys, maraming naka-display dyan, maraming prutas.
Hindi lumabas ko dito.
Din yung large na lagayan, ten real, mga one hundred. Depende sa palitan, one hundred fifteen pesos sa atin. Yan, kainan, makapag-order na.
Samay.
Yan guys, maraming naka-display. May apple, may orange, may, may avocado. Mayroon ding ano, mga melon.
Kabir.
Pipili yan yan guys kung ano yung order nyo or gusto orderin.
Yung wala pang tig singkwenta. <laughs>
Ano ba malaki?
Hindi, pwede pero maliit. Wala bang ganito kalaki? <laughs>
Parang yung buto. Lublob yung mukha sa mukha ko.
Yan, bayaran na muna yung order guys.
Hmm?
At sabik ng kumain ng avocado shake dahil gutom na talaga guys.
Yosi ka di
Hindi lang gutom, puyat din. Ang bilis ng gawa nila.
May, may, may makakain.
So ito, habang inaantay, kain muna. Kain tayo guys. Thamiya, the, the Indian food. The Indian sandwich pala. Yan guys, nakabalot. Nakalagay siya sa ano ng kubos. Yan, linagay sa kanang kubos. Yan oh. Sarap. Unang kagat, lasap agad. Oh, yan guys, yung ano, bati yung inano na beans. Yan oh.
Binilad yung prutas.
Napakasarap. Sa kamat na, no, matagal, mahaba yung busog nito.
Para mahinog. Para mahinog ano?
Sira yun.
Kaya ito lang yung binibili namin pagkatapos mag ano ng trabaho dahil uh, maano, mahaba yung busog. Eh, pagdating sa bahay, pahinga konti, tapos tutulog na lang. Thamiya, Thamiya ang tawag guys. Sarap i-partner sa avocado dahil pag inano mo yung avocado, talaga yung busog din eh matagal.
Kaya ito lagi yung ino-order namin tuwing uuwi pag galing sa panggabing ano, duty. Para pagdating sa bahay, pahinga konti, sleeping time na.
Natural yung mga mangga niya.
Bilis pa ng ano, order. So ito nga guys, paubos na dahil masarap talaga guys. Waiting pa kami doon sa avocado na ginagawa ni ano, ni brother. Dito kasi guys, ano, uh, pag or dito sa ano na to, sa ito sa Family Juice. Pag in-order mo sa kanila gagawin, kaya siguradong bago talaga yung ano, pagkakagawa. Kaya medyo matagal-tagal, matagal yung ano, may bigay yung order kasi ipiprepare, ipiprepare pa nila eh.
Ubos na kaagad yung
Tsaka ang lasa nako, napakasarap. Baka makalimutan mo yung jowa mo nagbibigay sakit ng ulo sa'yo.
Baka bukas wala na ito avocado. Ito na lang, oh.
So yan guys, na yun, tapos na yata. Kaya na yata. <laughs> So yan guys, maraming umorder dito eh. twenty-four hours bukas to, kaya anytime na gusto mong bumili, uh, mayroon silang may bibigay sa'yo. Ang ano nila dito, best seller yung avocado. Kasi napakasarap. So ito nga, ka-order ng nakaraang linggo, last week, ubos na naman. Konti na lang naman yung ano, natira. Halo-halo dyan, may ano, imported local na ano, na prutas. So avocado galing Uganda. Uganda ba yun? Uganda sa, sa, sa Africa.
Unahin kotse na itong may bak, ano.
Yung pinya galing ano, galing South America.
hmm. Hmm. Mercedes.
Mas masarap sana kung yung galing Pinas, matamis talaga. Parang pagmamahal ng Pinoy, matamis. So ito guys, ayan na yung order namin, dumating na, natapos na, nagawa na. So binayaran ko, no? Kaya sip-sipan time na. <laughs> Ay nako, refreshing talaga. Ang sarap ng lasa. Yan oh. Avocado.
Balik natin ito na ano.
Lit, let's sip guys. Maraming salamat.
Yung tayo, sakto.
Shout out sa ating kakubo dyan na super supportive talaga sa lahat ng oras.
Hmm. Love na.
Maraming salamat Kakubo sa lahat, lalo na sa ating admin, sa mga masisipag na checkers.
Mas marami yung ano eh.
Yan.
Mm.
Hindi ko na i-mention kung sino-sino yon, ano, basta lahat ng Kakubo.
Yung kalahati ng avocado, kalahati pa yata eh.
Love you all guys.
Baka yung isang ganyan lang inaano niya.
Mm.
So talagang hindi na mapigilan guys. Ano na sa avocado.
Ito si ano, dalawa eh.
Gusto ko nang laklakin.
Mm.
<laughs> Yan guys, ano tayo?
Yung dalawang avocado.
Avocado tayo. Maraming salamat. Paki-like and subscribe na rin sa hindi pa nakapag-subscribe. Paki-comments na rin. At paki-share na rin. Sharing is caring. Ika nga. Yan, refreshing guys. Napaka-refresh sa lahat ng oras. May ano pa siya, ang pampatamis nila guys, yung dates. Yan, ang pampatamis. So kaya natural din na ano, sweetener. Dates ay makita nyo yung ano, may mga brown brown, yan yung dates na isinama sa pag ano, sa pag pag-blend. Saka yung may halo din siyang gatas guys, kaya good for the bones. Tapos sagana rin sa protein yan kasi sa avocado. Refreshing talaga. So yan guys, uh, see you on my next video. Bye bye. Love you all. And ingat po tayo lagi. Bye bye.